Ang expressway ay isang highway na merong bayad ginawa para sa mabilis na daloy ng trapiko. Meron itong entrance at exit, dividing strip sa pagitan ng mga lanes sa magkabilang direksyon, at meron itong di bababa sa dalawa o higit pang lanes. Dahil sa lumalalang traffic sa Pilipinas, ito na ang pinakamabisang solusyon para mas mabilis na makarating sa pupuntahan kumpara sa kung dadaan ka sa service road na kadalasang mabagal ang daloy ng trapiko dahil mas maliit ang kalsada dito. Pero bago mo subukan na mag-drive sa expressway, siguraduhin mo na alam mo na ang mga ibig sabihin ng mga road markings na makikita sa mismong kalsada at mga road signs na makikita sa itaas na magkabilang gilid nito para mas maging mas ligtas ang iyong pagmamaneho. Meron na akong ginawang video tungkol sa dalawang ito, kaya kung hindi mo pa napapanood, pwede mo nang isunod pagkatapos nito. Hanapin lang ang mga link sa video description sa ibaba para mas madali mo itong mahanap. Ito ang Pinoy Car Guy para ituro kung paano pagmamaneho sa mga expressway at para na rin magbigay ng tips para magawa ito ng mas ligtas. Ang pinakaunang dapat gawin habang papasok pa lang ng expressway ay siguraduhin na tamang direksyon ang pupuntahan mo dahil hindi ka na basta-basta makakabalik kapag nagkamali ka dito. Tingnan ng mabuti ang mga advanced direction signs na makikita sa itaas na bahagi ng mga kalsada. Magdahan-dahan at siguraduhin na tama ang iyong papasukan dahil meron itong tatlong uri. Ang ETC, cash only, at ang pinaghalong ETC at cash. Ang ETC o Electronic Toll Collection ay isang automatic cashless payment system, kaya tuloy-tuloy lang ang pagpasok at paglabas ng mga sasakyan sa expressway na meron ito kumpara sa mga cash-only toll gate dahil kailangan mo pang huminto para kunin ang toll ticket kapag papasok at magbayad kapag lalabas na. Huwag ring subukan na pumasok sa ETC kung wala ka naman ito dahil merong multa kapag nagkamali kang pumasok dito. Kaya kung madalas kang dadaan sa mga expressway, mas mabuti kung kumuha ka nito para iwas abala dahil minsan, sobrang haba ng pila sa mga toll gate. Sa ilang piling expressway, pwede na ring magbayad gamit ang beep cards na siya ring ginagamit sa LRT, MRT at iba pang mga bus, Mastercard contactless debit, prepaid and credit cards kasama na yung Smart Mastercard ng PayMaya at iba pa, kaya mas magiging convenient na ang paraan ng pagbabayad sa mga ito dahil mas marami na mga pagpipilian. Kapag sa cash toll gate ka pipila, pwede mo nang makita ang babayaran mo depende sa kung saang lugar ka pupunta sa pamamagitan ng toll charge sign na makikita malapit sa toll plaza. Kapag papalapit ka na dito, magdesisyon na kung saang toll gate ka pipila at huwag na huwag rin sisingit dito para maiwasan magkagitgitan, lalo na kung maraming sakyan.
Kapag meron pang sakyan sa unahan, huwag masyadong tumutok at sundin lang ang nakalagay sa sign kung saan ka dapat huminto para magkaroon ka ng sapat na distansya, at ganun rin ang dapat na gawin kapag papalabas ka na ng toll exit. Kapag nakuha mo ng ticket, agad itong ilagay sa lugar na madaling mahanap katulad ng center console, pero para sa akin, mas gusto ko na sa card holder ng sun visor ko ito inilalagay para hindi ko ito makalimutan. Ingatan ito at itago ng mabuti dahil kapag nawala mo ito, ang babayaran mo ay ang presyo ng pinakasimula ng expressway kahit hindi ka naman doon nagmula. Kapag tumaas na ang barrier, pwede ka nang umabante. Ang sunod na kailangan mong gawin ay pumunta sa traffic flow ng mismong expressway kasama ng iba pang mga sasakyan, pero kailangan mong gawin ito ng mas maingat dahil meron ng iba pang nauna dito at kadalasan itong tumatakbo ng mabibilis. Ang lane mula sa tollgate papunta sa merging lane ay ang tinatawag na acceleration lane, kung saan pwede mo nang i-adjust ang bilis ng iyong patakbo para maipareho sa ibang sasakyan at gamitin na rin ang signal light papunta sa kaliwa para mas madali ka nilang mapansin. Nagkakaiba-iba rin ang mga acceleration lane depende sa lugar, pero pare-pareho lang naman ang kailangan gawin papunta sa merging lane. Pero bago pa man dumating dito, muling tumingin sa kaliwa at tansyahin ang ibang sasakyan at siguraduhin na wala nang paparating sa papasukan mong merging lane para hindi kayo magkabanggaan. Magmenor kung meron at padaanin muna ito at tingnan ang side mirror para makasiguro bago tuluyang lumipat. Kapag nakapasok ka na sa merging lane, manatili ka muna dito hanggang sa maka-adjust na ang takbo ng sasakyan, saka ka lumipat ng ibang lane kapag kaya na. Kapag nakapasok ka na sa traffic flow, siguraduhin na palagi kang nasa gitna ng lane para hindi ka makasagabal sa ibang sasakyan na gustong mag-overtake. Ito ang isa sa importanteng isaalang-alang kapag nagmamaneho kahit saang mang highway. Sa paglilipat-lipat naman ng mga lanes, dapat ay doble ingat rin dahil merong mga sasakyan na mas mabilis pa sa speed limit ang patakbo, kaya kapag hindi mo ito natansya ng mabuti, ay siguradong hahantong ito sa isang aksidente. Ang kadalasang speed limit ng mga expressway dito sa Pilipinas ay 100 km per hour para sa mga pampribadong sasakyan, habang 80 km per hour naman sa mas malalaki katulad ng mga bus at mga truck, at 60 km per hour naman ang minimum speed limit para sa lahat. Marami namang road signs na nakalagay sa gilid ng expressway para paalalahanan ka tungkol dito. Huwag nang subukang lumagpas sa bilis nito dahil karamihan sa mga expressway ay meron ng speed cameras at kapag nakunan ka, ay maaari kang magkaroon ng violation at kailangan mong magbayad ng higit 2,000 pisong multa sa LTO.
Kapag lilipat ka ng linya, siguraduhin na gamitin muna ang turn signal indicator lights depende sa paglilipatan ng hindi bababa sa 3 segundo bago sa mismong paglipat. Tumingin rin muna sa mga side mirrors para makita kung merong paparating ng ibang sasakyan bago mo kabigin ang manibela. Ang pinakadulong lane sa kaliwa ng expressway ay ang tinatawag na overtaking o passing lane na inilaan para sa mga sasakyan na nag-overtake. Iwasang magbabad dito lalo na kung wala ka namang ina-overtakean dahil maaari itong magdulot ng pagbagal ng takbo ng trapiko dahil may ipon ang mga sasakyan na dapat sana ay nag-overtake na sa'yo. Magiging delikado rin ito para sa ibang sasakyan dahil kapag nabarahan mo ang passing lane, magsisilipatan ang mga nagmamadaling driver sa ibang lane sa kanan kung saan mas maraming sasakyan. Kailangan palaging bukas ang overtaking lane at gamitin lang ito kapag talagang kinakailangan. At dahil mabibilis ang mga sasakyan sa expressway, dapat ay focus ka lang sa pagmamaneho at palaging handa sa mga hindi inaasahang bagay. At para gawin ito, dapat ay palaging nasa manibela ang parehong kamay at alisin lang ang kanang kamay kapag magkakambyo kapag sa mga manual na sasakyan. Huwag gumamit ng cellphone o iba pang bagay na maaari makadistract sa'yo sa pagmamaneho. Huwag ring masyadong tumutok sa mga sasakyan lalo na sa mabibilis na patakbo at maglaan ng 3 hanggang 5 segundong distansya sa sinusundan o higit pa lalo na kapag umuulan para magkaroon ka ng sapat na oras na makapag-minor o huminto kapag kinakailangan. Kapag gagamit ng mga navigation apps, dapat ay gawin mo na ito bago pa man simulang bumiyahe o kaya naman ay hayaan na lang ang mga kasama na gumawa nito. Ugaliin rin palaging tingnan at basahin ang mga road sign sa magkabilang gilid at sa itaas. Importante ito para alam mo kung saang lugar ka na at ang mga susunod pa para hindi ka magkamali sa toll exit kapag malapit ka nang lumabas. Kapag halimbawa naman na sa kalagitnaan ng iyong biyahe ay inabutan ka ng antok o gutom, o kaya naman ay kaunti na lang ang laman ng gasolina o krudo ng iyong sasakyan, merong mga gasoline station na madaraanan sa loob ng expressway at pwede ka rin mag-stop over dito para magpahinga o kaya naman ay kumain. Kadalasan naman na merong makikitang karatula ng gasolinahan o road sign kung gaano pa ito kalayo, kaya habang papalapit na dito ay magdahan-dahan ng lumipat papunta sa kanang lane para hindi mo na kailangan magmadaling lumipat papasok dito kung sakaling dumating ka na sa mismong entrance nito. At sa muling pagpasok sa traffic flow, pareho lang ang kailangan gawin katulad ng pagpasok sa merging lane.
Kapag alam mo na medyo malayo ka pa sa pupuntahan mo at merong tatlo o higit pang lanes ang iyong binabaybay, iwasang magbabad sa pinakadulong kanan dahil kadalasan ay papunta ito sa toll plaza ng susunod na exit at kapag hindi mo ito agad na napansin ay baka hindi ka na makabalik sa traffic flow dahil naipit ka na ng mga sasakyan na papalabas ng expressway. Kaya importante na basahin ang mga information signs para alam mo kung saan lane ka dapat pumunta. Kapag meron ka namang nadaan ng toll plaza, huwag rin agad-agad na lumipat sa dulong kanan dahil ito ang merging lane ng mga papasok pa lang ng sasakyan. Kapag alam mo na na malapit ka na sa toll exit ng pupuntahan mo at kapag nasa 100 metro ka na lang mula sa deceleration lane kung saan ka liliko papunta sa toll plaza, gamitin na ang kanang signal indicator light. At bago lumiko, magminor na para mas madali ka rin makapaghinto. At katulad pa rin nung pagpasok, muling tingnan kung sa tamang toll gate ka pipila para hindi ka magkamali sa ETC at sa cash lane. Habang nakapila sa cash lane, ihanda na ang pambayad at ang ticket para pagdating sa toll collector ay iaabot mo na lang ito. Muling hintayin na bumukas ang barrier, saka ka umabante. Ang isa pang importanteng dapat tandaan kapag magmamaneho sa mga expressway katulad ng NLEX at SLEX, kung saan parehong merong daan papasok at palabas ng Metro Manila, i-double check mo muna kung hindi kasama sa number coding ang plate number ng iyong sasakyan sa araw na iyon dahil maaari kang huliin at bigyan ng violation ticket paglabas mo mula sa expressway. Kadalasan itong nagsisimula ng alas 7 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi, depende sa kung saang lugar. Kapag marunong ka nang magmaneho sa isang expressway, kayang-kaya mo na rin mag-drive sa iba pa. Karamihan rin sa mga ito ay meron ng exit na kumukonekta papunta sa isa pang expressway, kaya meron itong hiwalay na bayad. Ito ang mga basic na dapat mong malaman kapag magmamaneho sa mga expressway. Importante na alam ito ng lahat ng mga drivers, lalo na ng mga baguhan, para sa mas ligtas na pagmamaneho. Kung nagustuhan mo at meron kang bagong natutunan sa videong ito, pwede mo itong i-like at i-share na rin sa mga kaibigan at kakilala para mas marami pa itong matulungan. Huwag rin kalimutan na mag-subscribe at i-like ang ating Facebook page dahil marami pa akong ginawang videos tungkol sa mga sasakyan at mas ligtas na pagmamaneho na siguradong makakatulong sa'yo. Ito ang inyong Pinoy Car Guy.